Birthday ng bunso ko guys. So sabi ko, kakain na lang kami sa labas. So pinapapili ko sila sa pagkain. Tatlo lang kami <laughs> guys. Sabi ko, sige pili lang. Eh, nung ando na kami guys, tinanong ko yung isang order, how many person, good for how many person, sabi naman two to three lang. So nung nag-order ako guys, nagtaka ako, hala, ba't ang dami? <laughs> Tapos tatlo lang kami. <laughs> Just imagine, tatlo lang kami, tapos ganun kadami ang food. Sabi ko, hala, parang mali ata. Nahiya ako guys, kasi ang dami namin pagkain. Laki ng table namin. Tatlo lang kami. <laughs> Parang sobra-sobra yung pagkain do. Pwede naman iuwi. Kaso lang nahiya ako kasi sabi ko, parang kulang-kulang naman kami sa kain. Tatlo lang kami, ang daming pagkain. And then, <laughs> nung pagbayad ko guys, sabi ko, sige, mag-bill na nga tayo kasi parang nahiya naman ako na ang dami ng pagkain namin. Sabi ko, bilisan nyo nga yan kasi <laughs> uwi na tayo. Kasi nahiya ako. So, nung pag-bill ko guys, two thousand four hundred something. Kunti na lang ang kulang guys. Magiging two five. Sabi ko sa mga anak ko, uy, dapat kumain na lang tayo sa Jollibee. Yung nabayaran natin, three hundred plus lang. Itatlo lang tayo. Yung dalawa kong anak guys, at saka yung isang friend, ilang kasama namin. Naluka ako dun guys.